Mister President, kaya ka sinisingil dahil sa budol mong pahayag.
Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na.
Kinaumagahan, nagkaroon ng Carina. Ano nangyari? Eh, na-fact check ka ng kalikasan. Unang alibay mo dito.
We have to examine some of the designs of our flood control. Sana matuto naman ng tao, huwag na kayong huwag kayong nagtatapon ng basura.
Masaklap pa dyan. Sinisi mo pa yung nag-iisang barko na binangga yung flood control.
Lagi nababa. Nasira pa yung flood control natin dahil binangga ng barko.
<laughs> Ha? five thousand five hundred flood control, binangga ng isang barko, nasira? Tapos ngayon, dahil sinisingil ka na talaga ng taong bayan,
Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
ah, kaya naman pala na-overwhelmed. E tignan nyo nga <laughs> naman, oh. Oh, yan, oh. eighty percent lupa, fifteen percent semento, five percent bakal, and then, eh, pera, pera, pera. Oh, syempre, paano hindi <laughs> ma-overwhelm? Walang bakal. Tapos, may datos ka pa. Pinag-compare ang ulan nung Ondoy at nung Kristine.
Asa, eh, tignan ninyo ang statistic. Nung bagyong Ondoy, four hundred eleven, something, four hundred plus centimeters ang bumagsak na tubig. Dito sa Kristine, ang bumagsak na tubig is about seven hundred plus. Halos doble ng Ondoy.
Yung pinag-compare mo nung Ondoy, sabi mo four hundred plus na millimeters yung tubig. Tapos, nung Kristine ay seven hundred plus, na doble daw. Tignan nga natin yung fact. I-fact check nga natin to. Nung Typhoon Ondoy, ayan o, pinakamataas, peak, high, na M M ng tubig na bumagsak ay sa Q C, which is four hundred fifty-nine millimeters. And then the rest, medyo mas mababa. So, ang pinaka-peak talaga ay itong four hundred fifty-four millimeters. Tama naman siya dito, four hundred plus daw. Pero, nitong Kristine, mali siya dito. Tignan natin, nakikita ba ninyo itong black na yan? Ah, itong mga black na yan, yung black na yan, at saka blue, dark blue, at sky blue, okay. Makikita natin may corresponding numbers yan. fifty, one hundred, two hundred, three hundred, and three hundred. Pinaka-peak. Yung mga black na yan, ibig sabihin, yan yung pinakamabigat na rainfall. So, asan dyan yung sinasabi mo na nung Typhoon Kristine, seven hundred plus yung rainfall? Ito po ay datos, statistics po ito ng PAGASA.
Nung bagyong Ondoy, four hundred eleven, something, four hundred plus centimeters ang bumagsak na tubig. Dito sa Kristine, ang bumagsak na tubig is about seven hundred plus. Halos doble ng Ondoy. Kaya't yung flood control ginawa natin para sa mga baha kagaya ng Ondoy.
Kab- Bago ito. Tite, kausapin niyo yung mga tao. Yung mga lugar na gumuho ang lupa, mo- no, ngayon lang nangyari yan. Hindi pa nangyari, hindi pa nangyari sa buong buhay nila, sa buong kasaysayan ng mga lugar na yon na gumuho ang lupa dahil napakalaki ng tubig.
O eh, bakit dito iba yung sinasabi mo?
This was not, the, the, the amount of water was not as bad as Ondoy. But the effect was greater than Ondoy. Mas malaki ang baha.
So nung Carina, the amount of this was not as bad as Ondoy? Pero dito kay Kristine, sasabihin mo, eh, doble pa kay Ondoy. So ibig sabihin talaga, wala ka na talagang alam na solusyon, Mister President, sa problema dahil alam naman natin na talagang ibinubulsa ng gobyerno ninyo ang flood control projects. Biruin ninyo, two hundred fifty-five billion ang budget nitong taong ito. one hundred eighty-five billion for twenty twenty-three. At may plano pa kayo mag-request ng five hundred forty-three billion para daw sa climate change? Flood control budol pa more. Kasi dyan kayo magaling. Eh, bakit hindi ka na lang kaya mag-sorry, ano?
Eh, sorry, uh, unfortunately.
Oh, bakit di mo tinuloy? Magsusorry ka na sana. Eh, sorry na. Sorry na. Dapat nag-sorry ka na at mag-resign ka na lang at ibigay kay V P Sara ang pagka-pangulo kasi ikaw, inutil ka at budol ka. At saka, bakit hindi mo ipaimbestiga ito?
Balak ko imbestigahan yung mga flood control projects, eh, bubusisiin daw sa budget yung mga flood control because of what's been happening.
Oh, sige, di wala akong, wala akong problema. But, but also they have to realize there are two sides to this. Sinasabi yung flood control, talagang nang-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya.
Eh bakit galit na galit ka? Eh bakit ikaw nagdedepensa? Sabi mo ipaimbestiga, pero bakit parang dinidepensahan mo na? Parang may naalala tuloy ako dito.
Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan.
O, diba? So, paano na kami maniniwala? Yung sinabi mong bilang ang araw ng mga smugglers, anong nangyari? Anong petsa na? Eto pa kayong flood control? Ipaimbestiga? Sadya nga ba talagang wala kang alam gawin sa mga panahong ganito?
So, uh, anong gagawin natin?